Hello, hello, hello. Magandang araw. Malunggay, pechay, at sardinas. Yan ang ulamin namin. Okay, okay. Kailangan natin magtipid-tipid. Malunggay, pechay, at saka sardinas. Sibuyas, bawang, solve na. Okay na yan. Sibuyas. Sibuyas, bawang. Ito lang ang kailangan natin. Sibuyas, bawang, paminta. Meron pa ba akong paminta? Meron pa konti. Kaya pwede na yan. Meron pang konti. Tumalon. Okay. Gisa-gisa na. Gisa ng magisa. Gisahin ko pa din para malinamnam. Yan. Sabay-sabay na ang sibuyas, bawang. Gisa na ang sardinas. Tapos konting asin. At paminta. Okay na yan. Tapos sabaw. Ay, tumalon pa. Ya. Okay, okay na yan. Sabaw na yan. Hugasan natin ang sandok kasi tumalon. Tumalon, tumalon.
Yan, pakuluin na lang. Pagkakulo, ilagay ko na ang pechay. Okay. Yun, kulo na. Oh, ha? Pechay, pechay. Pagkaluto, yung malunggay naman. <laughs> Solve na naman ang kain ni Buls Ai. Solve na naman ang kain ni Buls Ai sa pechay. Sardinas lang yan, na may pechay, may gulay. Pwede na siguro yan. Yun, kulong-kulo na. Yun, oh. Oha, oha, luto na ang pechay. Isusunod na ang malunggay. Ito po, malunggay. Sunod ko na yan. Pwedeng pwede na. Kasarap niya. Okay. Saglitan to. Yan, kasi kumukulo naman na yan. Takpan lang yan. Okay, okay na. Off na agad ang apoy para hindi malata ang gulay. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa ating lahat at kainan na. Bye-bye! God bless po.